Sa isang baryo sa Pangasinan, kung saan ang gabi karaniwang binabalot ng katahimikan, isang trahedya ang yumanig sa komunidad. Una, isang ina na nagngangalang Cristaline Ogaco, 36 na taong gulang. Kasunod, ang kanyang dalawang anak na sila Ashley Jewel Morante, 10 taong gulang, at si Jacob Morante, 6 na taong gulang. Ang mga tao nilang pinagkakailangan ang mismong pintorok na dapat nag-alaga ay siyang naging salarin. Ito ang kwento ng masagwa, malungkot, at nakakabagabag na Pangasinan Massacre. Si Cristaline Ogaco, 36 na gulang ay isang masipag na ina na nagpupursigi para sa kinabukasan ng kanyang pamilya. Sa kanilang simpleng tahanan sa Barangay Lagasit, San Quintin, Pangasinan, nagtuturo siya ng online tutorials para matustusan ang pang-araw-araw na pangangailangan. Si Ashley Jewel, 10 taong gulang na masayahin at mahilig gumuhit. At si Jacob, 6 na taong gulang, mahal ang tugtog at palatawa tuwing hapon. Ang tahanang iyon, punong-puno ng pag-asa at pagmamahalan. Ngunit isang hapon, nagising ang komunidad sa trahedyang umagos ng dugo at luha. 5 taon na ang nakalipas, Abril 22, 2022. Nagtaka si Mark sapagkat 2 araw na siyang hindi nakatatanggap ng mensahe o tawag mula sa kanyang mag-iina, at kahit sa messenger ay hindi na rin sila aktibo. Dahil sa pag-aalala, tinawagan niya ang biyenan niyang si Aling Nancy upang puntahan ang bahay. Agad namang humingi ng tulong si Aling Nancy sa kapatid niyang si Mang Adonis upang silipin ang kalagayan ng kanyang anak at mga apo. Pagdating ni Mang Adonis sa bahay, ay napansin niyang bahagyang nakabukas ang gate at wala ring sumasagot sa kanyang mga tawag. Nang siya ay umikot sa likod ng bahay, napansin niya ang mga patak ng dugo sa sahig. Kinabahan siya at agad lumabas upang humingi ng tulong at sakto namang nasa lubong niya ang isa pang pamangkin na agad niyang sinabihan. Agad silang tumawag ng pulis. Dumating ang mga autoridad, kasunod ang inang si Aling Nancy, na halos matumba sa sobrang pag-aalala. Sa pagbukas ng bahay ay agad bumungad ang mabahong amoy at mga bakas ng komosyon. Nagkalat ang dugo at mga gamit sa sahig.
Sa isang iglap, tumambad ang bangkay ng 6 na taong gulang na si Jacob, nakahandusay at duguan, sa labas ng pintuan ng kwarto. Sa loob naman ng silid ay natagpuan si Ashley, nakasiksik sa ilalim ng kama at wala na ring buhay. At sa tabi niya ay naroon ang duguan at wala ng buhay na kanilang ina na si Crystalline. Walang nakarinig ng sigaw, ingay ng pag-aaway o anumang palatandaan ng sapilitang pagpasok. Lahat ay tila naganap sa isang iglap, mabilis, at walang bakas ng pakikipaglaban na para bang ang salarin ay pumasok at lumabas na parang anino. At higit pa doon, ang krimen na ito ay hindi isinagawa ng isang estrangherong walang kaugnayan sa kanila, kundi ng isang taong may dugong dumadaloy sa kanyang mga ugat na siya ring dumadaloy sa dugo ng mga biktima. Isang taong dapat sana'y kanlungan at kakampi, ngunit siya mismong naging dahilan ng kanilang trahedya. Ayon sa unang ulat ng medico-legal team, si Crystalline Ogako ay nagtamo ng hindi bababa sa 11 saksak mga sugat na bawat isa'y tila nagtataglay ng matinding poot, walang awang puwersa, at malamig na determinasyon na wakasan ang kanyang buhay. Para bang bawat pagbaon ng patalim ay isinadya hindi lamang upang magdulot ng kirot, kundi upang tanggalan siya ng anumang pag-asa na makaligtas. Isang uri ng karahasang hindi nagagawa ng isang taong walang malalim na galit, malupit na hangarin, at pusong ganap na tinabunan ng kadiliman. Si Ashley Jewel naman, dalawang malalalim na saksak ang dumurog sa kanyang murang katawan. Bawat sugat ay patunay ng kawalan ng awa sa isang bata na wala namang kalaban-laban. At si Jacob, ang inosenteng 6 na taong gulang, tinapos din ng hindi bababa sa dalawang saksak na para bang bawat palo ng patalim ay baon ng isang halimaw na wala nang natitirang kahit kapirasong awa, ni bahagyang konsensya, sa kanyang puso. Isang brutal na katapusan para sa dalawang musmos na tanging kasalanan lamang ay ang maging saksi sa galit at kabaliwan ng salarin. Bawat saksak parang suntok ng matinding galit. Bawat patak ng dugo katibayan ng takot at trahedya sa loob ng isang tahanan. Ayon pa sa kanila, tinatayang nasa 2 araw ng patay ang mga biktima. 2 araw ng nakabibinging katahimikan sa loob ng bahay na iyon. Isang tahanang dati puno ng tawanan at ingay ng mga bata, ngayoy binalot ng malamig na hangin at mabahong amoy ng kamatayan. At sa loob ng panahong iyon, walang sino man ang nakakaalam ng matinding sinapit nila. Walang boses na sumigaw para humingi ng saklolo. At walang kamay na umabot upang iligtas sila.
Halos himatayin si Aling Nancy nang marinig ang nakapanlulumong balita, ang kanyang anak at ang mga apo, wala na. Para bang biglang huminto ang kanyang paghinga, nanghina ang kanyang mga tuhod, at bumigat ang kanyang dibdib na tila may dumurog sa kanyang puso. Sa isang iglap, naglaho ang lahat ng ingay sa paligid at tanging tibok ng kanyang puso at ang pag-iyak ng kanyang kaluluwa ang kanyang naririnig. Hindi siya makapaniwala na mangyayari ito sa kanila. Isang bangungot na ni sa panaginip ay hindi niya naisip na darating. Lalo na't si Crystalline lamang ang kaisa-isa niyang anak. Ang tanging nakapagbigay sa kanya ng mga apo. Mga munting nilalang na minsang nagdala ng liwanag, ingay, at saya sa kanyang buhay. At ngayon, sa isang iglap, lahat ng iyon ay naglaho. Iniwan siyang yakap ang isang katahimikang puno ng kirot at kawalan. Sa kabila ng matinding kirot na bumabalot sa kanyang puso, pinilit niyang magpakatatag sapagkat wala na siyang magagawa pa, kundi ipaabot kay Mark ang masamang balitang iyon, isang balitang dudurog sa kanyang pagkatao. Nang malaman ni Mark ang nangyari, para bang biglang gumuho ang langit at lupa sa kanyang ibabaw. Isang bigat na hindi kayang buhatin ng kahit na sinong tao. Parang naipit siya sa pagitan ng isang masamang panaginip at ng malupit na katotohanang ayaw niyang tanggapin. Sobrang sakit ang dumurog sa kanyang puso, isang kirot na tila walang hanggan, na paulit-ulit na sumasaksak sa kanyang kaluluwa. Napahagulgol siya ng walang patid, bawat luhay tila may dalang sigaw ng pangungulila, at bawat hingay puno ng paghihinagpis at kawalan, isang tunog ng pagdurusang umaalingawngaw sa katahimikan ng paligid. Sa isang iglap, nawala ang saysay ng lahat ng kanyang paghihirap at sakripisyo sa ibang bansa. Lahat ng pinagsikapan, lahat ng pinangarap, naglaho. Gusto man niyang agad na makita at mayakap ang kanyang mag-iina, napakalayo niya. At tanging mga larawan lamang sa kanyang isipan ang pinanghahawakan. Dahil sa matinding sakit na nadarama, hindi siya nakatulog, hindi nakakain ng maayos, hanggang sa bumigay ang kanyang kalusugan at siya'y makonfine sa ospital. Ngunit kahit nang siya ay makauwi, abo na lamang ng kanyang mag-iina ang kanyang nadatnan, hindi na niya nasilayan ang kanilang mga mukha, hindi na niya nayakap ang kanilang mga katawan, at iyon ang sugat na hinding-hindi na maghihilom sa kanyang puso. Samantala, sa kanilang masusing pagsisiyasat, maingat, at dahan-dahang pinroseso ng mga pulis, ang bawat ebidensyang nakuha sa lugar ng krimen, mula sa pinakapayak na hibla ng tela hanggang sa pinakamaliliit na patak ng dugo. Bawat piraso, bawat bakas, ay tinitingnan nila na para bang hawak nito ang susi sa paglutas ng isang trahedyang yumanig, hindi lamang sa pamilya, kundi sa buong komunidad. Isa itong malaking hamon kung sino nga ba ang may kagagawan ng karumal-dumal na pagpatay.
Lalo pang lumalim ang misteryo nang matuklasan nilang nawawala ang DVCR ng mga CCTV sa loob at labas ng bahay. Isang ebidensyang sana'y makatutulong upang matukoy ang salarin. Malaki ang hinala nilang sinadya itong kunin bago tumakas, at gayon din, ang patalim na ginamit sa pagpatay ay hindi na rin natagpuan sa crime scene. Ngunit sa gitna ng pagkalito, isang resibo ang natagpuan sa loob ng bahay may petsang Abril 20, bandang hapon, patunay na nakapamili pa si Crystalline. Dahil dito, nabuo sa isipan ng mga investigador ang matinding hinala na ang karumal-dumal na krimen ay naganap sa pagitan ng alas 2 hanggang alas 3 ng hapon noong araw na iyon. Isang makitid na bintana ng oras na, para sa salarin, ay tila sapat na upang wakasan ang tatlong buhay. Kalaunan, ang takdang oras na ito ay hindi lamang nanatiling haka-haka. Ito'y tuluyang nakumpirma ng tumugma sa masusing pagsusuri at eksaktong pagtataya ng forensic team, na lalo pang nagpatibay sa direksyon ng kanilang investigasyon. Sinuri ng mga pulis ang lahat ng posibleng anggulo: pagnanakaw, dahil nawawala rin ang dalawang cellphone ni Crystalline, o posibleng tinangka siyang gahasain ng salarin. Mayroon ding teorya na siya mismo ang pumatay sa kanyang mga anak bago kitlin ang sariling buhay. Ngunit upang makatiyak, iniutos ng hepe ng istasyon na i-hold at imbestigahan ang lahat ng kamag-anak at iba pang nakatira sa loob ng compound. Sa paunang investigasyon, ilang persons of interest ang lumutang. Ngunit sa huli, napatunayan na walang ebidensyang mag-uugnay sa kanila, kaya muling itinuloy ng mga pulis ang pagtatanong sa mga kaanak. Dito, isang detalye ang umagaw ng kanilang pansin, isang bagay na nagbabadya ng mas malalim na sikreto, isang kaduda-dudang palatandaan sa katawan ng pinsang buo ni Crystalline, na nakilalang si Dexter Lechoco. Si Dexter, 24 na taong gulang, may asawa, at doon din nakatira sa loob ng parehong compound. Sa kanyang mga kamay, braso, at binti, kita ang mga galos at kalmot. Nang tanungin siya ng mga pulis tungkol dito, mabilis siyang nagpalusot, nag-away lang daw sila ng kanyang asawa, hanggang sa nauwi sa pisikalan. Aniya, sinampal, sinipa, at binatukan daw siya ng kanyang misis. Ngunit para sa mga investigador, hindi tugma ang mga sugat sa sinasabi niyang dahilan. Kaya ipinatawag nila ang kanyang asawa. At sa harap ng mga pulis, kinumpirma nito na totoo ngang nag-away sila. Ngunit mariin nitong itinanggi na sinampal o sinipa niya si Dexter. Ayon pa sa kanya, matapos ang kanilang pagtatalo noong Abril 19, pinalayas niya si Dexter.
At nang bumalik ito kinabukasan, mayroon na itong mga galos at gasgas sa katawan. Dahil dito, walang pag-aalinlangang muling isinailalim si Dexter sa mas matinding interogasyon. Isang pagtatanong na hindi lamang basta pagkuha ng pahayag, kundi masusing pagbibiyak sa bawat salita, bawat reaksyon, at bawat bakas ng emosyon na maaaring magbunyag ng katotohanan. Sa harap ng malamig na ilaw at matalim na titig ng mga investigador, unti-unti nilang pinipiga mula sa kanya ang mga detalye na matagal na niyang pilit itinatago. Sa pagkakataong iyon, nang harapin siya sa salaysay ng kanyang asawa, wala na siyang mailusot pa. At doon, bumigay siya. Umamin. Siya nga ang may kagagawan ng krimen. Batay sa investigasyon, nangyari ang lahat noong tanghali ng Abril 20. Wala noon si Crystalline sa bahay dahil nagpunta ito sa palengke. Lasing si Dexter at ayon sa kanya, nantitrip lang. Sinimulan niyang batuhin ang bahay upang takutin ang dalawang batang naiwan sa loob. Ngunit nang mapansin niya ang CCTV camera sa labas na nakatutok sa kanya, siya'y nataranta. At doon na siya nagpasya na pumasok. Lalong umiyak ang mga bata nang makita siya. At dahil naiinis sa kanilang iyak, sinaktan niya ang panganay na si Ashley. Sa mga sandaling iyon, dumating si Crystalline. Narinig niya ang kaguluhan sa loob, kaya mabilis siyang pumasok. Hindi niya alam, nakatago si Dexter sa likod ng pinto, hawak ang patalim. At sa mismong pagpasok niya, doon siya pinagsasaksak, sunod-sunod, walang habas. Sa kabila ng matinding sugat, nagawa pa ni Crystalline na sigawan ang kanyang mga anak para magtago sa kwarto. Pilit siyang tumayo, hinila ang mga ito, at tinakbo ang kwarto. Ngunit bago pa niya maisara at mailock ang pinto, nasundan na sila ni Dexter. Bago natin ipagpatuloy ang kwento, huwag kalimutang mag-like, subscribe at turn on notification bell sa video na ito. Dito, muli niyang inundayan ng saksak si Crystalline, pagkatapos ay isinunod si Ashley. Ang munting tinig nito, naputol sa gitna ng kirot at takot. Si Jacob, ang 6 na taong gulang, kinuha ang isang bato, isang desperadong pagtatangkang iligtas ang kanyang ina at kapatid. Ngunit maging siya ay hindi nakaligtas. Inuntog ni Dexter ang ulo ng bata sa dingding at saka tinapos sa isang saksak ang kanyang buhay. Pagkatapos, bumalik si Dexter upang tuluyan ng tapusin ang mag-ina sa loob ng kwarto. Wala nang maririnig kundi katahimikan. At sa kanya kinuha ang DVCR ng CCTV, ang patalim na ginamit, at ang dalawang cellphone ni Crystalline bago tumakas.
Ayon sa kanya, sinunog at itinapon niya ang mga iyon. Ngunit hindi na muling na-recover ng mga autoridad. Sa huli, natuklasan din ng mga pulis ang posibleng dahilan kung bakit nagawa ni Dexter Lechoco ang isa sa pinakamalupit at pinakakarumal-dumal na krimen na yumanig sa lugar na iyon. Ayon sa mga nakalap na impormasyon, matagal nang may kinikimkim na galit si Dexter laban kay Crystalline. Noong una, madalas siyang umutang ng pera sa kanyang pinsan kapalit ng pangakong ibabalik din niya ito. At dahil likas na mapagbigay at matulungin si Crystalline, hindi niya ito natatanggihan sa umpisa. Ngunit nang maging paulit-ulit na lamang ang pag-utang na walang pagbabayad, napilitan na si Crystalline na tumanggi. At doon, nagsimula ang galit ni Dexter. Isang galit na unti-unting kinimkim, pinatigas at pinalalim, hanggang sa tuluyan itong umapoy. Lumabas din sa pagsusuri na nagpositibo si Dexter sa ipinagbabawal na gamot, dahilan para isipin ng mga investigador na marahil ang perang inuutang niya ay ginagamit lamang para tustusan ang kanyang bisyo. Sa kanyang pag-amin at sa bigat ng mga ebidensyang nakalap laban sa kanya, wala nang nakapigil pa. Tuluyan nang isinampa laban kay Dexter Lechoco ang kasong 3 counts of murder, mga kasalanang hanggang ngayon, patuloy pa rin niyang pinagbabayaran sa loob ng malamig at madilim na selda. Isang matinding pagsabog ng emosyon ang yumanig sa buong barangay nang kumalat ang balita. Ang mga kapitbahay, na dati isanay sa tawanan, kwentuhan, at pagtutulungan, ngayon ay nagtipon sa bakuran, tahimik na nag-aalay ng kandila, luha, at taimtim na panalangin para sa mag-iina. Sa gitna ng dilim, tanging mga ilaw ng kandila at mga hikbi ng mga tao ang maririnig. Marami ang napaiyak, marami ang nanumpa na ang trahedyang ito ay hinding-hindi malilimutan at na ang alaala ng mag-iina ay mananatiling nakaukit sa puso ng komunidad. Ang pananaksak sa sariling tahanan, sa sinumang dapat sana'y niyayakap mo, ay hindi lamang isang krimen, ito'y isang trahedyang bumagsak sa mismong lupang dapat ay kanlungan at proteksyon. Kung nais mo pang makatuklas ng mga ganitong kwento at marinig ang buong katotohanan, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para hindi ka mahuli sa susunod naming dokumentaryo.